Panibagong lockdown mangyayari na naman sa Pilipinas? Ito nga ang isa sa mga mainit na pinag-uusapan ngayon ng netizen sa social media. Pero gaano ba katotoo ang balitang ito? May sapat ba talagang basehan para maniwala tayo dito? At kung sakaling sa atin mismo dumapo ang sinasabing virus na ito, ano-ano ba ang pwede nating dapat gawin at paano tayo makakaiwas dito? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Sa kabila ng mga naitatalang kaso ng sakit na Mpox sa bansa, ang Health Department sinabing hindi pa dapat mangamba. Mild variant lang daw ng Mpox ang nasa bansa ngayon, pero patuloy daw ang pagbabantay nila para hindi makapasok ang mas malubhang variant ng sakit. Nakatutok si Chino Gaston.
Isang residente mula Maco, Davao de Oro ang pinakahuling nadetect na kaso ng monkeypox, ang nakahahawang sakit na nagdudulot ng marami at malalaking butlig sa katawan. Nakarecover na raw ang pasyente pero dalawa pang tao na pinagsususpetsang may Mpox ang binabantayan ngayon sa Maco at karatig na bayan ng Nabunturan. Sa Iloilo Province, isa pang pasyente ng Mpox ang idineklarang nakarecover na ng Provincial Health Office. Samantalang sa Iloilo City, apat na tao ang isinasailalim sa isolation at monitoring sa hinalang nahawahan sila ng sakit. Pero paglilinaw ng City Health Office, walang community transmission ng Mpox sa Iloilo City. Sa Bacolod City, tututukan ng L G U, DepEd at iba pang ahensya ng gobyerno ang pagbabantay sa mga hotel, spa, palengke at transport terminals para mapigilan ang anumang outbreak ng Mpox. Hinikayat din nila ang mga taga-Bacolod na agad magpa-check up oras na may makitang sintomas ng sakit gaya ng mga rashes, lagnat, pananakit ng katawan at pamamaga ng lymph nodes. Sunod-sunod man ang mga nadetect na kaso ng Mpox sa bansa, hindi pa raw dapat mangamba ang mga Pilipino ayon sa Department of Health. Mild variant lang daw kasi o ang Mpox Clade two ang mga kasong nakikita dito. Gayunpaman, patuloy ang pagbabantay at pag-iingat na hindi makapasok ang mas malubhang Mpox Clade one B variant sa bansa.
All of them are Mpox Clade two. Wala pa kaming nakitang Mpox Clade one B sa Pilipinas. Yung one, yung two, ano yun, uh, very mild, uh, self-limiting, at saka ang transmission niya, skin-to-skin contact. So very important, mag-isolate. May mga cases tayong ni-report na matay, pero hindi sila namatay from the Mpox. Namatay sila from advanced H I V.
Walang gamot sa Mpox sa ngayon at isolation, tamang pag-aalaga lang at pahinga sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo ang treatment para sa sakit.
Samantala, ginawa ng mandatory ang pagsusuot ng face mask sa Davao del Sur at sa Compostela, Davao de Oro dahil po ito sa mga iniulat na kaso ng Mpox sa ilang bahagi ng Mindanao. Inisyu ni Davao del Sur Governor Yvonne Cagas ang Executive Order Number twenty noong May twenty-eight, habang ang Executive Order Number forty ay inilabas ni Compostela Mayor Levi Abdao noong May twenty-nine.
Kinakailangang magsuot ng face mask kapag pupunta sa mga mataong lugar gaya ng palengke, public transportation, opisina, paaralan, business establishments, indoor public and enclosed spaces. Dapat ding sundin ang mandatory health protocols gaya ng pagpapanatili ng isang metrong physical distance sa publiko, paghuhugas ng kamay, pagtiyak ng maayos na ventilation sa enclosed spaces at pag-disinfect sa mga tahanan at opisina. Ayon sa pinakahuling ulat ng Davao de Oro Provincial Health Office, naitala ang isang kumpirmadong kaso ng Mpox at may tatlong suspected cases. Samantala, D O H Davao nakapagtala na ng dalawampung kaso ng Mpox sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Tatanggap po tayo ng report kay Heidi Hipolan.
Nakapagtala na ang Department of Health or D O H Davao Region ng twenty cases ng monkeypox or Mpox as of May twenty-nine, twenty twenty-five sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Bagamat ang ilan umano sa mga kasong ito ay fully recovered na ang mga pasyente, ay patuloy pa rin ang pagpapaalala ng D O H na sundin ang mga protokol sa kalusugan upang makatulong na maiwasan ang impeksyon ng Mpox. Dahil dito, naglabas ang D O H ng Mpox hotlines at hinihimok ang publiko na manatiling kalmado at iwasan ang magpanik. Samantala, ilang Dabawenyo ang nagsisimula ng bumili ng mga face mask ng maramihan. Ito ay matapos ipahayag ng mga kalapit na probinsya ng Davao City ang mandatory face mask policy kasunod ng kumpirmadong kaso ng monkeypox sa kanilang mga lugar. Kapansin-pansin din ang unti-unting pagtaas ng mga presyo ngayon ng mga binibentang face mask sa lungsod. Sa Davao City Regional Trial Court R T C eleventh Judicial Region, kanila na ring ang mandatoryong pagsuot ng face mask sa loob ng Hall of Justice dahil sa banta ng monkeypox. Sa Davao City Overland Transport Terminal or D C O T T ay hindi pa umano obligado, ngunit may iilan namang nakasuot na rin ng face mask na mga pasahero. Hinihintay pa ng D C O T T ang direktiba ng pinuno na ipatupad ang mga kinakailangang hakbang para maiwasan ang impeksyon ng Mpox virus sa mga pasahero. Samantala, sa Samal Island naman ay naglabas ng Executive Order sixteen para sa mandatory disinfection ng lahat ng mga gusali at suspension of work sa city government ng Samal umpisa May thirty hanggang June twenty-seven dahil sa pagdami ng monkeypox cases sa iba pang respiratory diseases sa Davao Region.
Malinaw nga sa balita na wala naman talagang lockdown na mangyayari. Ang inilabas na balita ay isa lamang babala kung saan ay pinag-iingat nga ang publiko tungkol sa sakit na Mpox. At wala naman nabanggit na magkakaroon nga ng panibagong lockdown dahil dito. Kaya naman, ugaliin nating sumunod sa mga pinatutupad na health protocol ng ating bansa para maiwasan natin ang posibleng lockdown kung sakaling dumami ang kaso nito. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.